Sana lalabas si Haring Araw mamaya mga kaibigan kasi malamig-lamig dito sa amin ngayon. Napakalamig talaga. Ito yung season na sobrang lamig ng tubig ng dagat. At hopefully mag-araw mamaya mga kaibigan. Yan, nagpapakita na si Haring Araw sa likod natin. Ayun. So, sulitin natin ngayong araw mga katuks. Sana gusto nilang kumagat. Yun yung pinagdadasal natin lagi na sana makahuli tayo. Every time na pupunta tayo sa dagat mga kaibigan, no? So, hindi na natin patagalin to. Tama na. Dito tayo sa may Sibato Island. Ayun yung Sibato Island sa likod namin. Yung napakaliit doon. Yan.
When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse.
Alright! Ayan mga katuks, padaong na tayo dito sa ating spot. Dito yung area kung saan tayo kakain mamaya, no? So, ang ganda mga kaibigan. Talagang solid spot to ngayon. Halos ngayong high tide, hindi pa natin makikita yung mga maliliit na bato-bato dyan. Pero pag low tide mamaya mga kaibigan, talagang mamaya to walang katubig-tubig mga katuks, no? So ayan, ready ready na lahat. Uy! Nabato tayo, di bagbagan natin kami. <laughs> Bato. Joke lang. Sige, punta na tayo mga katuks, let's eat.
Your bones, and I will try to fix you.
Papakuha tayo mamaya pag mag high tide ulit mga kaibigan. Ang lamig-lamig ng tubig niya mga katuks. Uy! Lalim pa to kami. Okay, paano ba yan master? Kita-kita na lang tayo mamaya pag lunch ha. Kung wala akong makuha, pasensyahan nyo na lang ako. Ibawin nyo na lang ako. Yan mga katuks, di ko alam talaga. Oh my goodness. Matagal-tagal tayong hindi nakapunta sa spot na to mga katuks. Yan. Playground ng mamaw sa part na yan eh. Pero maliit lang yung target natin. Kung malalaki yung gustong kumain dito, di magpalit tayo ng lure. Ganun lang. Pero ito 5 grams lang tayo mga katuks, unupgraded pa. Lakas ng loob, dumayo eh. Ganyan lang yung <laughs> hook natin pero lakas loob, dumayo. Alright, bato na tayo.
Sana may mga lapis dito na saktong size lang. Lapis o kaya mga trevally na bluefin na maliliit. Tingnan natin mga katuks. Okay mga katuks, nakakailang hagis na tayo pero wala pa rin kumakapit sa pamingwit natin. Ay, buti pa si Master Zaldi may nadali na mga kaibigan. Ngayon, hintayin natin mag low tide. Pupunta tayo sa part na yan, no? Sakaling dyan na tayo. Dyan na tayo makahuli. Dyan sa bato na yan. Dadaan tayo dito sa gitna. Sa may maputi-puti. Nagsasalubungan yung agos niya eh. Mamaya mga katuks, hintayin lang natin saglit. At napakalamig ngayon mga kaibigan. Mga katuks, pipilitin ko na sana pero nagsasalubong yung alon, no? Yan sa harapan natin. Ay, wait lang tayo ng ilang minuto pa mga katuks bago natin subukan. Baka sakaling dyan na tayo makakambak. Kasi talaga wala mga katuks, walang kumakagat oh. Ma-GG yata tayo dito ah, GG. <laughs> Try pa rin. Try pa rin. Magtatanghali na mga katuks, nasisiro pa rin tayo. As in wala tayo. Nasabit pa. Nandun pa naman sa malalim. Ang lamig pa mga kaibigan. Nakasabit. May daan pa. Kunin natin to, sayang. Diba? Uy! Di bale nang wala tayong mahuli kaysa mawalan tayo ng lure. Mga katuks. Wala talaga, men. Nangyari, men. Sana nakarami sila Kuya Pablo para may ulamin tayo. Dito nga sa may malalim. Ayun, sa wakas, meron na rin. Grouper. Sa wakas may sumabit na. Oh, meron ng isa. Yan, honeycomb.
Oh. Di na tayo zero. Whew. Sa wakas. Pagod na ako mga katuks. Dadalawa pa lang yung nahuli ko. Ay, nako. Walang isda mga kaibigan. Dati kahit saan tayo naghahagis dito eh. Meron, pero ngayon wala mga katuks. Kada hagis natin, sabit. Wind nut na to mga kaibigan. Oh. Grabe man yan. Woo. GG. Yun, fish on tayo mga katuks, fish on. Yun, dotted snapper. Yun. Another dotted. Tagal-tagal bago tayo maka-fish on mga kaibigan. Nilalamig na rin ako. Lunch time na, tatatlo pa lang yung nahuli natin mga kaibigan. Legit. Ano? Oh, tatatlo. <laughs> Kawawa naman si Tukski. Mga katuks, nakabalik na tayo dito sa gilid. As in, tatatlo lang yung huli natin mga kaibigan. Di ko alam kung saan na yung mga kasama natin. Di ko alam kung kumain na ba sila o hindi. O si parang si Master Pablo pumunta pa dun sa parte na yun eh. Tayo hindi ko na kaya mga kaibigan. Ang lamig. Napakalamig na nga. Tapos malakas pa yung alon. Kaya ito, punta na lang ako dito sa gilid. Pahinga lang ako saglit mga kaibigan. Gutom na ako. As in, gutom na gutom na gutom ako ngayon. Ay mga katuks, hindi ko na napigilan pa. Gutom na gutom ako mga kaibigan. Yan, kadarating pa lang ni Master Pablo. At saka si Master Peras nandito na. Mayon! Mabisina ka talagan. Awa na rin kapar pala, jamurmurdong. Adumat na alam. Ayan, maraming nahuli si Master Pablo mga katuks. Pero maliliit. Wala pa rin isda. Parang maliit pa rin yan kung kumpara kung kakain talaga sila mga katuks. Kaya yan. May ka na! Sabay tan!
Ito, tatlong piraso mga kaibigan. Nagpapakalamig talaga ako dito para lang sa tatlo na to. Tapos ito naman yung huli ni Master Zaldi, oh. Yan. Medyo malalaki yung kanya. Ito malaki nga to. Mas malaki din tong grouper niya. Ayan, meron din si Kuya Paul dito. Ayan oh.
Catch report.
Ayan. Ito si Kuya Paul yung pinakamadaming huli mga katuks. Ayan, si Master Kwan, ito yung huli niya oh. Balo. Si Nathan meron din isa na Surge Rush. Ayan, balo mga kaibigan. Yun, so pag pinaghalo-halo din naman, meron din naman.
Ang dami nila na yun.
<laughs> Oh, di ba?
Okay. Okay.
Oh.
Picture.
<laughs> Oo.
Parang marami na. Parang maraming oh. <laughs>
So hindi na kami nag-ihaw-ihaw pa. Kasi konti lang talaga yung huli namin. Yan. Si Master Zaldi at saka si Master Pablo yung kan. Hindi ko kaya yung kaya nila sa lamig mga katuks. Sa totoo lang, ang bilis kong lamigin. Kaya ito, dito na ako sa gilid dumaan sila, dumaan pa sila doon oh. Para mamingwit. Tayo kung kayanin pa natin, siguro doon na lang sa gilid. Papunta na tayo dito sa may Palaui Island. Whew. Ang lamig kasi mga kaibigan. Hindi ko pa kaya yan. Tatatlo talaga yung huli ko. <laughs> Hindi ko to kinakahiya, mamen. Alright, pero subukan pa rin natin kumambak. Sana kakayanin pa natin kumambak, no? O tara. Kita-kits na lang dun. Mahaba-habang lakaran to.
Lights will guide you home and ignite.
Mga katoks, change spot tayo. Ayan, lumipat tayo dito mismo sa may Palaui Island. Hopefully may mahuli pa tayo dito. Okay mga katoks, pansamantala muna kaming bumaba. Sakaling madagdagan pa namin yung huli namin dito. At kung wala na talaga, talagang walang wala na talaga mga katoks. Yun lang talaga yung masasabi ko. Pag wala, wala. Ang lamig pala ng tubig niya dito mga kaibigan. Oh, high tide na rin. Sana makita ng canopy tong lure natin. Please naman, oh. Makaawa ako, oh. Hindi na naman ako mag-fishing bukas eh. Fish on, fish on tayo mga katoks. Fish on tayo. Fish on tayo. Alright. Dagdagan din.
Ah! Dotted snapper. Mga kaibigan. Another one fish on. Another one. May pahabol pa mga katuks. Oy, grouper. Alright, meron pang humahabol mga katuks. Fish on pa tayo. <laughs> Hindi nakakapaniwala, gagi, bangbangan, butik. <laughs> Ano to? <laughs> Sign, anong sign yan? Uwi na ba tayo? Sign na uwi na tayo mga kaibigan, bangbangan. <laughs> Woohoo! Awanin! Okay, bye-bye.
Lights will guide you home and ignite
Alright mga kaibigan, nasa gilid na tayo.
your bones. I will try to fix you.
Okay, nakabalik na tayo mga kaibigan, mga katuks. Ito yung kabuuan ng huli namin ni Mr. Master Zaldi. Ayan. Meron din naman mga katuks. Pero hindi gaya ng dati. At least okay na yan mga kaibigan.
Mataranda ma-open ka doon sa ano lang.
Okay. Hanggang dito na lang mga katuks. Fish away. At sana mas swertehan pa tayo sa susunod pang mga araw at adventure, no? Thank you so much. Thank you, Ariel. Thank you, thank you.
Well, ikabit naman dito.
Ayan.
Ya.